Sinasabi ko na nga, be. Mars! Kakontsaba niyo pala si Nick! Ah, Mars! At ikaw naman, ha? Ikaw, pinamimigay mo na ako ngayon agad-agad, ha? Ayaw mo na sa akin.
Eh, unfair naman kasi kung si Luis kakampi yung kuya mo tapos si Nick wala. Eh di, nag-volunteer na lang ako.
Nag-volunteer ka talaga?
Okay. Eh, mukha kasi akong pera. Mas marami ako lalaki sinusustentuhan. Kaya, pinapakiyaw ko na lang sa kanya yung paninda ko. So, ever since naman kasi talaga, boto na ako sa kanya para sa'yo eh. Although, alam ko naman sa umpisa ako yung type niya, tapos develop na lang siya sa'yo. Kaya, hinayaan ko na lang.
Ses, I'm sorry kung ngayon lang ako nakapagparamdam ulit sa'yo. Ses, pinuntahan kita sa inyo pero hinarang ako ng kuya mo. Look, gusto kita. Gustong gusto kita. At wala na makakapigil sa nararamdaman ko para sa'yo. And again, for you.
Nick, naniligaw kasi ulit sa akin si Luis.
So, hindi mo pa naman sinasagot, di ba? Ses, isa lang naman ang hihilingin ko sa'yo eh. Isang pagkakataon lang. At papatunayan ko sa'yo na ako ang lalaking nararapat sa pagmamahal mo.
Oo naman, no? Unfair naman kung si Luis pinayagan mo tapos si Nick hindi. Diba? Tsaka, meron daw kasi siyang papadate sa akin eh, si Steve. <laughs> Eh, malay mo, Mars, diba? Chance ko na yung magka-love life. <laughs>
Ses, will you go out on a date with me?
Hoy! Will you go out on a date with him daw?
Sige. Ano ba?
Sino?